Mula sentro ng Bato, papuntang Barangay Bacolod, Bato, Camarines Sur. Umapaw na naman yung tubig sa Lake Bato. Dito na kami sa taas. Hello, kaway-kaway. Ayan po. Suporta sa bata nila kasi nanganganib yung kalusugan ng bata. Unang daan. Hoy, pasensyan mo na. Yan, yan lang po ang nakayanan ko.
Magandang umaga, hapon o gabi sa inyo mga ka-Idol Sargz T V. Welcome na naman sa panibagong video kung saan ako at si ating lingkod, Idol Sargz T V, ay magkakaroon ng munting Q and A. Kung di ka pa nakasubscribe, please hit that subscribe button para naman tuloy-tuloy ang uploads ng ating lingkod na si Idol Sargz T V. Ang, ano mabibigay mong payo sa mga gusto pumasok sa criminology?
Unang-una, gusto ko pumasok sa mag-aral ng criminology. Tulong sa magulang. <laughs> Para may pantisyon, di ba?
Oo.
<laughs>
Alangan naman na isubo na lang sa'yo ng magulang lahat.
Oo, yeah, tumulong. Tapos bawasan yung magtambay, ganyan.
Ano ang pinakamahirap na dadanasin ng magiging criminology student?
Pinakamahirap, yung pumasa ng board.
Kasi,
Kasi mahir, bibihirang pumapasa dyan. Kailangan dapat tutok dapat yung pag-review, yung habang nag-aaral, tutok doon sa pag-aaral. Huwag yung patambay-tambay. Dahil yung panahon namin, pwede pa yung patambay-tambay. Kasi pag sinabing criminology student, tigasin daw, hindi na, ano, yan, yan, ang, yan ang pagkakaalam ng mga naging estudyante. Kaya ginagawa nila yung pagkaastig bilang isang estudyante, mali pala yun. Kasi kailangan talaga sa pag-aaral, tutok talaga sa pag-aaral. Para pagdating ng araw, dumating man yung board exam, ready ka na. Kahit hindi ka mag-review, ready ka pa rin. Yung review, ano lang, lang naman yan eh, parang, parang, oh, parang dagdag.
sinasa utak mo. Kaalaman.
Kaalaman lang yan. Mas mabuti talaga, habang nag-aaral ka ng criminology, simula first year hanggang fourth year, tutok ka. Sabi, ano yan, stock knowledge ka dapat, may stock knowledge ka. Para pagdating ng review,
Ano ka na, ready ka na.
ready ka na. Hindi yung kung kailan na nagre-review, saka ka magre-ready, hindi mali yun.
Kung kailan review. Mali yun. Dapat lagi kang ready sa criminology.
<laughs> So, uh, apat na taon.
Ano, mm, ano ang mga main reasons kung bakit may mga bumabagsak na criminology student?
Yan na nga, napababaya nila yung ano, yung Yung pag-aaral nila, papasok lang sa eskwelahan, pacheck na attendance, tapos lalabas na. Dahil inuuna yung barkada, inuman sa labas, ganyan. So ngayon, mahirap na ngayon yung pag-aaral. Kaya dapat talaga, ano, seryosohin mo yung ano, pag-aaral.
Ano yung mga wala sa bagong criminology student na meron nung batch nyo?
Sa obserbasyon ko eh, ano, respeto sa respeto sa, sa senior, kay sa, sa kapwa.
Senior.
Kasi sa sa ano, sa estudyante wala pa naman yan seniority, ngayon pala meron na. Oh, yan, yan ang ano.
Ang tingin kasi ng ibang mga criminology student, wag naman kayong tatamaan kung criminology student kayo. Ang tingin kasi ng mga ibang criminology student sa sarili nila kapag narinig na criminology sila or nalalaman ng isang tao na criminology sila, ay akala nila tigasin sila, siga sila sa daan.
Oh. Oo.
Ayun yung problema. At yung simpleng pagrespeto ay nawawala sa mga bagong criminology student talaga. Yung iba lang, pero may mga nakikita akong criminology student na andun pa rin talaga. Sa totoo lang, di ba?
Oo. Depende kasi yan sa tao eh.
Hmm.
Kung pinalaki ka ng magulang mong may respeto sa kapwa, ganun talaga, madadala mo talaga yan.
Madadala mo yan hanggang sa pagtanda.
Mm-mm. Nga, yung ano, unang-una, pinang problema ng kahit sinong estudyante, yung pang-tuition talaga, pang-matrikula, tapos yung mga kagamitan sa libro, sa pag- ikalawang naranasan ng estudyante, bilang isang criminology student, i ano eh, yung minsan, ano, transportasyon.
Oh, yes.
Yan.
Transportation. Ito talaga yung mga mahihirap sa mga criminology student.
Mahirap.
Pero noon, kasi sa panahon na to ngayon, may mga criminology student na may motor na.
May mga motor na.
Yung mga tropa nila, ayan, sige, angkas ka lang, punta na tayo sa eskwelahan.
Angkas, angkas, angkas. Oo. Kasi noon, noon, kapanahonan namin, mm, saka ano, hindi, hindi parehas ngayon na yung pagkuha ng hulugan ng motor, madali na.
Maglalakad ka pa talaga. Dali.
Noon, nakakakuha ka lang ng motor, yung may pera talaga. Mm, yan, nagkakamotor. Pero ngayon, kahit may five thousand ka lang, makakuha ka na ng motor. O, madali na yung transportasyon ngayon.
Ma makakapag-down payment ka na.
Oo, pa, ma, oo, ganun.
Ma okay, hulugan na.
Na, yan ang pagkakaiba noon saka ngayon.
Anong pinaka hindi, hindi mo malilimutan na nangyari sa'yo nung criminology student ka? Hindi hindi mo makakalimutan.
Yung, yun talagang walang pang-tuition, mahirap yun. Nag, na, nag-i-exam na yung mga kaklase ko.
Oo, oh, mahirap yan.
Ako, naglalakad pa lang ako nung <laughs> permit para maka-exam.
Andoon sa labas.
<laughs>
Pero at least, oh, nakahabol, nakapasa, naging pulis.
Oo, oo, buti naman at ano, at pinaunlakan naman ako nung profesor ko kahit hindi pa ako, wala pa akong permit. Dahil pinakita ko naman na nilalakad ko talaga yung ano, yung magkaroon ng permit.
Yung permit.
Kaya pinaunlakan niya ako, ang sabi sa akin, Sige, pa-examine kita, pero pag hanggang hindi mo, hanggat hindi mo pinakikita sa akin yung permit, kahit nagpa-exam ka na, wala ka pang grades. Pag, nya, pero pag pinakita mo na, oh, may grades ka na sa akin.
Hindi ka, hindi i-release yung grades mo.
Pwede kang mag-exam kahit wala pang permit. Sabi ko, salamat po, sir. Oh, yun. Kaya pina-exam ako. Ganyan ko. Pero ngayon mahirap na, hindi na gan- ganyan, hindi na pwedeng ganyan yung pakiusap.
Oo.
Di ba?
Ngayon, mahibihira na lang yung mga profesor na makaka, ano ka.
Mm. Mm, makakaintindi sa iyo bilang isang estudyante, mahirap ngayon.
Kaya kayo, mga criminology student dyan, yung mga profesor nyong ganyan, respetuhin nyo.
Kasi
Yan.
tama yan. <laughs>
Okay, next. Anong unang reaction mo nung nakapasa ka as criminology student?
Siyempre, masaya. Unang-una, no.
Wala bang tears of joy?
<laughs> Honest tayo. <laughs> Tayo.
<laughs>
Unang-una, siyempre, unang-unang ma- matutuwa yung magulang mo kasi, oo, kasi yung paghihirap nila may resultang mag- maganda eh.
Oh, yung magulang mo magiging proud sa'yo yan. Maganda.
Tapos ikaw naman, ako naman, yung nararamdaman ko noon, salamat sa Diyos at natapos na rin yung paghihirap ko.
Ayan.
Yan.
Next time nito may sahod na.
Bilang, <laughs>
<laughs> So, ano ang dapat i-prepare ng mga criminology student para sa papasukin nilang profesyon na pagpupulis?
unang-una, yung physical, ano nila, yan, build.
Physical build?
Kailangan hindi mataba, tama sa timbang, ganyan. Tapos yung health, physical health, yan, dapat alagaan yung kalusugan para pagdating ng pag-apply nila sa police, sa medical, hindi sila babagsak. Oh. Dahil nung araw, nung pagpasok ko sa timbang at sa ano sa build, hindi pa gaanong hindi hindi pa gaanong mahigpit.
Pasok. Higpit.
Basta pasado ka sa medical, pasok ka, tapos may eligibility ka.
Pasok ka na.
Ayan, pasok ka. Pero ngayon, napupuna ko sa crimin- criminology student pa lang, parang hinihigpitan na nila. Pag mataba ka, hindi ka papapasukin sa criminology.
Payat-payat, magpapayat ka muna.
Dapat magpabawas ka ng timbang. Maganda yon na idea ng ma- may mga paaralan.
Mga...
Ayan.
Kasi, para na din to sa ikakabuti ng mga estudyante.
Estudyante. Oh.
Kasi kapag ka obese po ang isang tao, mahihirapan po tayo na gumalaw-galaw. Yung puso po natin is napaka-prone sa mga mga hindi inaasahang pangyayari like heart attack or anuman.
Okay.
Mga komplikasyon.
Opo.
Kasi
Ano, ano ang mga interesting about sa mga criminology?
yung ano, yung interesting talaga, yung ganyan, y- siguro y- ang mga kabataan kasi, kaya nagki-criminology, pumapasok sa pagka-criminology student dahil habol talaga nila
Criminology. Ay, ang pagpupulis.
ay ang pagpupulis, dahil yung pulis daw parang si Superman.
Lagi kang naglilingkod sa bayan.
Ah,
Ikaw ay ano, ikaw ay para bang dakila, para kang superhero.
opo, opo, opo. Yan, ganyan po.
Yan.
Ganyan po yung ano, yung yung interested na parte. Ganyan. Kasi pag siyempre, pag nakatutulong ka sa kapwa, masaya sa kalooban, di ba? Ayan, yan po siya.
Are the four tools of criminal investigation? Four tools.
Yan. Ah, yung tinatawag sa amin noon na four eyes of in, uh, investigation.
Four eyes.
Yan. Interview, uh, information,
At
interrogation, at instrumentation. Yan.
yan.
Yan po. Na, naalala ko. Naalala ko na. Minsan na sa tagal ng panahon na ano, nakalimutan ko na eh. Kaya lang, mabuti na lang na-recall ko, mga ka-idol.
Ano yung apat na rason na nagko-cause ng krimen?
Ano, yung tawag nun, yung naiinganyo, na, parang pag nakakita ka kasi ng isang bagay, parang nag-iinganyo sa iyo. Gaya ng alimbawa, yung pagnanakaw. Hindi mo naman iniisip na magnakaw, pero pag nakakita ka ng magandang bagay, gaya ng cellphone ngayon, cellphone, magandang cellphone, ano ka, parang magkaka-inter, magkaka-interest interest ka noon.
Interes.
Yan yun, kunin yun
Nakunin yun. Kahit na hindi naman yun sa'yo.
sa'yo. Yan ang isang ano ng makagawa ka ng krimen.
Ah, kaya ayun yung mga may nauudyak, kumbaga, may mga nauudyak na magnakaw dahil din sa mga kagamitan.
Ya. Mm. Ya.
So, as a citizen, maging responsable tayo sa mga bagay natin para hindi tayo nawawalan at hindi tayo nanakawan.
Ya. Ah,
Lalo na sa mga public places at sa mga matataong lugar. Tuwing may mga okasyon tulad ng Pasko, lalo na ngayong Pebrero, at maraming namimili ng bulaklak, di ba?
ah, bulaklak, oo, oo.
Yan. So, should criminology focus on?
Ah, sa ano, sa crime and criminal behavior.
Yan. Sa mga hindi nakapagtatanong, si Idol Sargz T V ay dati pong pulis.
Nag,
Isa, pumasok din siya sa industry ng pagiging isang investigator. Tama?
yes.
Uh, ilang taon ka na napasok sa serbisyo?
Ano?
For, for, almost, for almost oh, twenty-three years in the service.
twenty years in the service. Opo.
Kailan, kailan nag-retired si Idol Sargz T V?
Noong December four, two thousand twenty-one.
Okay, <laughs> ano pa yon? Talagang sariwa pa sa utak ni Idol Sargz T V. <laughs> Okay. Ano ang mga importansya ng pagiging isang criminology?
Ano, yung importante bilang isang criminology, dapat, dapat, ano, ma-, malaman mo yung, yung gagampanan mo bilang isang estudyante.
You understand how these factors interact to understand the root causes of why crime happens, right?
Yan. Oh. Yan.
Yeah.
Para pagdating mo sa, pa-, pagdating ng panahon na ikaw makapasok sa pulis, alam mo na yung rules mo sa komunidad. Ano?
Ito magandang question. What do I need to learn before studying criminology? Ano yung mga dapat kong matutunan bago ako pumasok sa pagiging criminology?
Unang-una, ano, alamin mo yung ano, yung batas ng Pilipinas muna. <laughs>
Ayan. Sa mga Republic Act.
The Republic Act.
Ayan.
Yan.
Maraming volume yan. Hanggang, hindi, kung hindi po ako nagkakamali, hanggang volume five to.
Yan, marami yan.
Tama ba?
Oo, oo, oo.
Volume five. Ano, Republic Act, volume, volume one, volume two, volume three, volume four, hanggang volume five.
Mm. Oo.
Yan, pwede na ako magpulis.
<laughs>
Stock knowledge. Important for criminology. Ano yung, what, what skills are important for criminology? I'm sorry. Ano yung mga skills na importante bilang isang criminology?
Dapat ano, may knowledge ka talaga regarding sa law para hindi ka maano, hindi ka mablangko.
Hindi ka mablangko.
Gaya ng pag nagre-responde ka, hindi ka pangkakaso kasi alam mo yung batas. Uh, tapos hindi ka mapagkikwentuhan ng iba na ganito, ganito, ganito yung batas, hindi ka makakounter nila kasi alam mo yung batas eh.
Kasi alam mo yung batas. Kasi ikaw yung alagad ng batas.
Hmm. Batas.
Dapat mas alam mo yung batas kaysa sa mga sabi-sabi.
Yeah. Yeah.
Yan. Okay. What is the most important theory in criminology?
Important ano po?
What is the most important theory in criminology?
Ah, naalala ko eh, yung sinasabing deterrence theory.
Yan.
Yan po.
So, who is the father of criminology? Naku po, lagot ka dyan.
Ah, ano? Ah, naalala ko na si Cesar Lombroso.
Yan.
Yan.
Sa mga hindi po alam kung sino si Cesar Lombroso, siya po ang father of modern criminology. Siya yung, ano, siya yung nag-aral sa the University, the University of Sheffield Cultura Digital Media Hub.
Mabuti na lang naalala ko pa.
<laughs> Who is the first Filipino criminologist?
<laughs> Tagal na yun.
At sa, sa mga criminology student, alam ko na inaaral nyo kung sino ang first Filipino criminologist. So, eto, tinatanong natin siya kay Idol Sargz. Kasi, alam ko na kayo ay siyempre nasasama to sa inyong mga pinag-aaralan. Kasi kasama yan kung ano ang pinagmulan ng criminology.
Mm-hmm.
Tama?
Tama. Ah, sa pagkaka-recall ko eh, si Rafael Delpan. Ano ba, tama po po, tama po ba sa'yo? Ah, okay.
Yan.
Salamat, buti na lang naalala ko eh.
<laughs> Yung best experience mo nung ikay naging pulis?
Yun yung best, best experience ko yung mag, ano yun, mag, nagkaroon ako ng kaso.
Best experience yun?
Oo, experience yun.
<laughs>
Best experience, nagkakaroon ako ng kaso dahil sa pagresponde. O, di ba?
O, di ba?
O, experience yun, sir. Uh, yun ang pinaka-experience akong best talaga.
Kasi ang mga pulis, sa mga hindi po nakakaalam, sa pagresponde kapag may namali kayong galaw, ay pwede po kayong makasuhan at pwede po, pwede kayong ma-file ng criminal case, tama?
Opo, opo.
Lalo na kapag ka, about din to sa mga kasamahan.
Opo. Mm.
Ayun talaga. Like, kunyari, isnabarin mo yung kasama mo ng aksidente.
Oo.
Bawal yun.
Bawal yun.
No friendly fire.
Mm.
Ito, pinakamahirap na question. Isa sa mga pinakamahirap na question as criminology. What is your greatest strength and what is your greatest weakness?
Yung pinaka-weakness ko talaga yung ano, eh, pag may nahuli akong umiiyak talaga yung ano, yung, oo.
Oh, kasi nakaka-guilty nga, nakaka-guilty nga naman talaga. Kasi, ikaw, yes, alagad ka ng batas. Pero hindi naman ibig sabihin nun, ay robot ka na.
Mm.
Nakakaramdam ka pa rin ng emosyon.
Emosyon.
Nararamdaman mo yung nararamdaman ng hinuli mo, et cetera.
Oo.
Ano naman yung greatest strength mo?
Ah, ano, pag pag nalalaman ko yung yung huhulihin ko talagang may, yun ang may gumawa, gumawa ng krimen ay talagang ah,
Greatest strength, talagang ano, na mumotivate ka na hulihin to dahil sa ginawa niyang krimen.
oo, yeah, opo.
Dahil alagad ka ng batas.
Mm, oo.
Tama. Kapag ka ikaw alagad ka ng batas, dapat lagi ka may motivation.
Mm.
Kasi you serve our country.
Yes.
Yan. Kung ang retirement para sa mga kapulisan natin ay sixty years old, if I'm not wrong, papayag ka ba?
Yes.
Or kung ikaw, tatanungin kita, payag ka ba na mas mahabaan pa yung taon na yun?
Ay, para sa akin, hindi dapat yun umaba pa. Dapat nga bumaba pa eh. Kasi yung Buhay ng pulis, ang kailangan dyan, bago ka makapag, ma- maging aktibo sa pag-duty, dapat ano ka, physically fit ka. E paano kung paano ka pa magre-responde kung matanda ka na? Dapat talaga bata pa, yun ang buhay ng pulis talaga.
Ano? So,
Pag matanda na, hindi na kayang mag-duty niyan.
oh, kasi
Paano paano pa yung makahahabol ng kriminal kung matanda na? Yung hahabulin ten years old o sixteen years old, yung police mas bata, yung police sixty years old na.
mas bata sa'yo.
<laughs> Paano, paano yan makahabol?
Ugod-ugod na yan. Ano, umaabol yan, may wheelchair na.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Okay. Anong masasabi mo sa mga tiwaling kapulisan?
Ah, masasabi ko lang sa mga dati kong kumra, kumrad, ano lang, bago, magbago na. Kasi ibinubuhay natin sa pamilya natin yung sahod natin.
Hindi yung galing sa
Oh, hindi yun galing sa ano yun, uh, maduduming bagay, paraan.
maduduming paraan.
Yung mga madaling makuhang pera, may counterbalance yan.
Laging may kapalit.
May karma yan. Yan.
Lagi yung may kapalit.
May kapalit, may karma yan. Kaya, mas mabuti siguro mga mga partner, ano na lang, makontento tayo sa sahod natin para makaretire tayo.
Yan. Nang malinis ang
Ayan, malinis. Malinis ang moral natin, o record.
malinis ang record.
O, yan.
Yan. Ano naman yung masasabi mo sa mga kapulisan ngayon na talagang desidido na maglingkod sa bayan at malinis ang intensyon?
Ayan, masasabi ko sa kanila, saludo ako sa inyo, mga ka-idol. Yan.
Kasi sa totoo lang po, bihira na talaga ang mga ganitong kapulisan sa kapanahonan tato ngayon kasi marami nang nabubulag sa pera.
Hmm.
So, yan siguro dito na yata natin tatapusin na. Salamat sa pagpapaunlak sa aking munting interview, Idol Sargz T V. Ano, pang-idol ko to eh. Kasi simula ng pulis to, dito kapag uh, umuwi ito, lagi may pasalubong dyan. Kung hindi siopaw yan, talagang bigatin yan.
<laughs>
Lalo na kapag sweldo. Okay. So, dito na nga po nagtatapos ang ating video ngayong araw. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe para naman tuloy-tuloy ang uploads ng ating lingkod na si Idol Sargz T V. Yun lang. Peace out. Subscribe.